Hi everyone! So sa video natin today, uh, gusto ko lang pong uh, i-share sa inyo uh, kung magkano po ba yung uh, total na gastos natin uh, sa pag-install po ng mga rangenet dito sa ating mga alagang uh, nativechicken. So talagang napaka-importante po nitong rangenet. Uh, yung purpose kasi nito para mas uh, madali nating mamonitor kung halimbawa magkaroon po ng sipon or sakit po yung ating mga alagang manok. Kasi halimbawa kung isa lang po yung uh, nagkasakit natin na manok, uh, mahawa po yung uh, ibang mga manok natin. And yan yung isa sa mga cause po natin ng uh, pagka-failure sa pag-alaga po ng manok. Nung uh, first natin sa pag-alaga natin ng manok, uh, nagiging failure po tayo dahil hindi po natin basta-basta ma-monitor po kasi wala po tayong rangenet. Kumbaga naka-free lang na gumagala po siya sa ating uh, paligid yung ating mga alagang manok. So like for example, isa lang po yung uh, nagkasakit ng sipon sa ating mga manok, pwedeng mahawa po yung mga kasama niya or ibang mga alaga nating mga manok. Kaya yan, naubos po yung ating mga alagang manok nung una po. So yung sakit na yon, yun po yung uh, atay kung tawagin po dito sa Visayas. Kung I think sa Mindanao tinatawag yan na aratay. But uh, I don't know kung ano po yung tawag na sakit na yon sa Luzon area. Pero again, sa Visayas, it's atay ang uh, tawag niyan. Then uh, isa pa sa mga purpose po natin dito kung bakit po talaga natin uh, ginagastusan ng rangenet yung ating uh, mga nativechicken para iwas na din sa mga predator. So a month ago, uh, marami tayong mga sisiw na bagong pugad na mga sisiw. Kaso nga lang, uh, kinakain po ng mga predator. So napakasayang. And uh, isa pa doon is uh, iwas na din sa mga <laughs> magnanakaw para hindi po manakaw yung ating mga alagang mga nativechicken. And isa pa, yung mga nativechicken kasi, uh, sa napapansin ko sa kanila is talagang kung saan saan lang sila mangingitlog, kung saan saan natin makikita. So masasayang yung uh, kanilang itlog. So at least naman uh, ma-monitor po natin yung uh, kanilang mga uh, production sa kanilang mga itlog. And uh, maybe in the future siguro, uh, kailangan nating uh, bumili din ng mga incubator para uh, hindi masayang yung mga itlog sa ating mga alagang manok. Although naman, yung uh, mga nativechicken is uh, maglilimlim naman po talaga sila. Pero meron po talagang uh, ibang mga nativechicken na kung saan saan lang po sila mangingitlog. And uh, ito, uh, sa nakikita po niyo sa ating uh, video natin, actually kaka-install lang po natin ito ng uh, rangenet, kakatapos lang. So ito yung uh, mga manok po natin na mga nativechicken, uh, dinadampot na lang po sila. So yung iba nasa labas pa, hindi pa talaga uh, nakuha o na-transfer yung uh, ibang mga alaga nating manok dito sa kaka-install lang po ng uh, rangenet po natin para sa ating mga alagang manok.
And uh, kung uh, nakikita po ninyo dito sa area po natin, uh, medyo mas uh, malaki po siya. So actually, uh, pwede pa tayong uh, magdagdag ng uh, mga alagang manok uh, dito sa area po natin. Sigma, maybe, uh, kasya po siguro dito yung uh, mga around hundreds or hundred fifty heads na mga alagang manok. So yan po yung uh, target natin na numbers uh, na mga around two hundred to three hundred heads siguro na mga manok. Kasi yung uh, purpose kasi nito, uh, by next year kasi mga siguro maybe by June uh, twenty twenty-three, uh, gusto ko na pong uh, mag full time uh, dito sa farming uh, para matutukan po natin sila, para maparami pa natin sila at uh, maalagaan pa ng uh, maayos. And uh, I think naman uh, itong mga alaga natin like kambing, like itong mga nativechicken natin, uh, maybe sapat na siguro para masabi natin na pwede na tayong mag full time uh, dito sa farming. So anyway, yung uh, gastos naman po dito sa ating uh, pag-install dito sa ating uh, rangenet sa ating mga alagang manok. So itong mga binili ko na mga rangenet, uh, yung haba po nito is uh, nasa one hundred meters. Actually mura lang siya. Yung uh, presyo po nitong uh, rangenet na one hundred meters is nasa one thousand nine hundred seventy-four. So nagdagdag pa rin tayo ng uh, ibang gastusin or ibang expenses kasi nagpagawa tayo nitong nakikita ninyo itong uh, bahay para sa ating mga alagang manok. Nag-add tayo ng materials like uh, yung green screen para sa brooding sa ating mga uh, bagong pugad ng mga sisiw para hindi makain ng mga predator. And then other materials, yung uh, pako, yung um, uh, roofing. So yung nagastos ko dito is uh, two thousand. And uh, isa pa, uh, yung nagastos ko rin dito sa labor, itong sa pagpa-install ng rangenet including sa bahay at saka sa brooding ng ating uh, mga sisiw. Yung gastos ko sa labor po nito is nasa two thousand. So bale, yung uh, total na gastos po natin dito sa pagpa-install ng rangenet is nasa five thousand nine hundred seventy-four. So actually ito nga nakikita po ninyo sa video po natin, uh, hindi pa talaga ito siya perfect. So marami pa tayong dapat uh, gawin po dito. Uh, paglagay po ng ano, uh, para sa housing sa ating mga alagang manok.
And uh, sana, uh, hoping and uh, praying for the second time sa pag-aalaga po natin ng uh, manok is uh, hindi na po tayo uh, mag-failure. So kung sa inyo, uh, kung meron pa kayong uh, magandang idea na isa-suggest po about dito sa pag-aalaga po ng manok, uh, please comment down below po para at least ma-apply <laughs> naman natin dito sa aking area kung ano po yung mas maganda pa ninyo na mga idea. So that's all for today. At uh, maraming salamat po sa inyong lahat. And uh, God bless po.